Ang ganda naman ng dapit hapon, oh. Lulubog na ang araw.
Paano masabi?
Nasasanggahan na na ng bundok ng Arayat. Ah, Malarayat pala. Bundok ng itong kuwan, San Pablo at Tiaong. At boundary ng Lipa, Batangas. Yan ang bundok. Yung ulap na yon nasa tapat na yon ng Lipa. Ah, ganda ng paglubog ng araw. Kakaunti na lang, kakaunti na lang. Matatapos na.
Oh my God!
Gutter na lang ang aking pinturahan bukas. Alright. Ito, baba na. At, ay, madilim na.
<laughs> Yeah, boy.
Ang mga tricycle eh, may ilaw na. Oh. May ilaw na. Sobra ka naman. Oh. May ilaw na ang tricycle. Baba na at gabi na, madilim na. Ay, kanina pang lubog ang araw. Oh. Pagkakasipag naman. Inaman na. Tama na yan, bukas naman. Kaya lang maliwanag ang mukha mo eh dahil sa ilaw ng cellphone. At saka medyo makuwan pa, yang mapula pa ang kanluran, ang langit. Pero madilim na. Madilim na dito sa kinatatayuan ko, sa bubong. Yan oh. Dilim na, hindi ko na nga kita. Nga pininturahan. Hindi ko nakita.
<laughs> Yeah, boy.
Bababa na ako. At mahirap na. Baka hindi ko matukuyan ang pagbaba kung saan ang daan. Hindi ko kita. Alright.